Pull out natin ito dahil yung bleeder. Pull out natin kasi hindi natin ma-bleed na bumigay yung repair kit. Tumatagas na. Oh, bumigay oh. Ito yung repair kit na to oh. Ano? Laging basa. Palitan natin ang repair kit tapos pabunot-bunutin muna natin yung bleeder para mapalitan natin ng bagong bleeder. Ganyan mo. Papalit natin ito, no? Yun oh. Gold bolt so na bleeder oh. Tapos to repair kit. Sana match to. Shopee ko lang tayo na order eh. Lazada pala, Lazada. Mahal kasi yung ganito, repair kit ng kasa. 700. Eh, sa Lazada, 100 plus lang. Eh, pwede na, di ba? Bunutin muna natin to. Spatan natin ng welding. Kaya, nabibleed naman to kahit na hindi nagagamitin to kasi medyo mahirap, medyo matagal kasi kailangan puno to. Medyo mahirap gawin yun, kaya kailangan palitan na to. Kaya hindi mo ma-adjust ng tama yun. Hindi mo mabibleed ng tama. Ayan. Dito natin ang vice grip to para ano. Ay, gaga, nalaglag ko. Para hindi maubos yung fluid. Kasi pag naubos yung fluid, mas mahirap to ano. Wala. Naubos kasi yung fluid niya, mas mahirap i-bleed yan. Kasi pag nawala ng fluid yan, oh. Oh, nalaglag, oh. Tapos bubuhusan natin ng tubig yung mga fluid kasi yung mga magaya mamaya. Kapag mga pinatakan na, mababakbak yung pintura. Natin dito maubusan ng fluid ng linya, oh. Kasi mahirap din pagapangin yung fluid yan kapag naubusan ng linya yan. Kailangan patuluin mo pa ng patuluin. Magsaya sa fluid. Park eh. Hindi daw pala usok eh. Grabe oh. Robin Padaplin, taga welding oh. Pipitik lang po sa'yo, napag-stainless ah. Ito black na. Lang oh.
Oh, pwede na yun, tugtong mo to. Kaso para mahaba, no? Ha? Ano yung dudugtong mo dyan? Ito na makakita. Tangina mo ka mapipix pa yata. <laughs> Tinamaan yata yung bakal eh.
Walang bakal, aluminum naman yan. Bakal lang yung pinaka...
Yung housing niya, hindi makakapit yan doon? Yung spot mo?
Yeah, aluminum yung housing.
O kaya yung nut, lagay na lang gano'n ng nut oh, para mapihit.
Yun nga yung ano, hindi ano. Ba't kasi naputol to?
Siyempre, tumitigas yan kapag sa ulan. Naglalak yan eh. Ano yung 14? 14 ba yan? Ay, martyr na. <laughs> Kandila, guys. Oh, di ba? Oh, pumihit na. Balik-balik mo lang. Masyado malaki yung bilog eh. Kaya hirapan umikot oh.
Kumakanto yata yung welding eh. Naputol lang din. Hindi kumapit. No? Ba't gano'n?
Tigas nga eh.
Ha?
Tigas nga.
Initan natin. Blue torch. Tapos ispata mo.
Tubo lang yung ano yun.
O baka kasi masyado matagal. Ayaw ah, sablay ah.
Sa hardware ka ba bumili?
Yan. Oo, sa hardware. Diyan sa may papuntang barko, yung kantuan dyan. Ito, 14 oh. Sablay yung unang trial ko eh. Sa welding rod siguro.
12.
Ito. Ano? Ha? Mamaya nga alauna ang kulit mo, sarado ka eh. Naputol. Hindi kumapit dyan sa bakal oh. Pero naiwan doon. Ay, nakumagat ah.
Mahina yung ano doon.
Ha?
Mahina yung loob ng uod ko.
Alin?
Kapitan niya. Oo.
Basahin natin tubig.
Hindi.
Linisin natin. Ah, linisin ko muna ron.
Okay.
Para pumasok din mo yung kinakapitan niya. Ganun yung ginawa niya eh. Ito meron. Ano ba? Masunog na may goma oh.
Oh, may goma eh.
Kawawa.
Yan o, dito mo kaya pag gano'n. Kaya pag gano'n, oh, doon banda, oh.
Yan eh. Kaya ano yun. Tuloy na yung yan.
Martes ah.
Bili ka repair kit dyan.
Ha? Ano na? Ha? Kanina 13. Ito na. Eh, dito mo lang, hindi pa mainit yan, habang ikutin ko. Eh, goma eh. Bigay pa rin yung pagod.
Tuloy, tuloy. Diyan na, diyan.
Ayan, kumagat pala, oh. Wala yung goma, sunog na lot eh. Pigilan mo na yan. Ubus na yung goma ko. Binidya mo niya eh. Yan, sabi ko lang. Diba? Binidya mo, may turo talaga ako na. Nakikita ko kasi. Yan. Kasi yung goma nga, hindi ko nakikita. Di ba? Ay, magbabaran ko. Goma ito, mabili. Umiit na eh. Ay, umiikot na. Kailangan initan din talaga ng blue thirds ko, yo. Pag ganyan katigas, oh. Kaya nila eh, walang matigas na tinapay sa mainit na kape.
Ang ina niya, mali naman.
Bakit? <laughs> Tama naman, walang matigas.
Walang matigas na kaliper sa mainit na blue third.
<laughs>
Mat, nagkakape ka ba?
Kakape ako, ginagamit kong kape, stick na eh. Masama pala yung ano eh, 3 in 1 eh.
Ay!
Nangyari, naputol pa? Umikot na. Ba't naputol pa? Pero lumabas na, di ba? Pumihit na, di ba? Pumihit ba? Hindi.
Hindi.
Hindi, pumihit. Iikot ba yun ng gano'ng kalayo kung hindi? Kaya dapat yung spot sakto lang na pahaba na gano'n kasi kumakanto rito, oh. Pag tumama doon, mahirap pihitin eh. Ah.
Dali mo, batang bata. Di ba nang binidyo niya, karayang? Yun, oh. Kailangan pala ko is pagka-spot na to, tapos tsaka initan nyo, no? Saka bago nyo gagawin, dapat tatanggal nyo muna yung mga goma, martyr goma, oh. Nadamay kaya yung ano. Pero okay na yan, goods na yan.
May nabibili ka dito.
Ito, oh. Tingnan mo ito.
Itong aluminum.
Hindi, yan kaya in order eh. Kaya mga kung pwede. Hindi na lilinisan yan. Paras kaya ngipin. Magkaiba pa. Ayun ah, parehas ah.
10 Gs.
Parehas, kumagat eh. Linisan ko muna, hindi na linisan yan. Tama.